So, ayan guys, tikman natin lahat yung kakanin. I-rate natin siya from one to ten. Unahin natin tong maliit. Maliit lang siya guys, yung sapin-sapin. Bite size nga lang siya. So, ayan. Ganito lang siya kaliit. Ay. Ayan. Saan ba siya pwedeng i-ano, i-dip? Ito sa sariwang nyog. Pwede rin. Mm. Sarap. Mm. Masarap siya guys. Tapos isunod natin itong kuntsinta na wala siyang keso. So, ayan guys. Sarap niya guys. Isang subo lang. Siguro ino to, sa yema to. Yema. Try natin yung yema. Pwede ding yema, pwedeng nyog. Ito yung yema guys. Sarap. Mm. Masarap din guys. Masarap din siya guys. Tapos ito namang isa ay puto na may itlog na maalat. Kamayin ko na siya guys. Siguro sa ano din to, nyog na sariwa. Yan yung nyog guys. Masarap din yung puto guys. Nakabusog. Ito naman ay bibingka. Siguro bagay dito to to. Yung ano, bibingka. Mm.
Ito, kutsinta. Ito, ano ba to? Para rin siya kutsinta, pero may cheese. Tikman natin ito. Sarap. Masyadong matamis yung bibingka. Ito. Mm. Kutsinta siya, kutsinta din siya guys, pero may cheese. Sa ibabaw. Ano to? Siguro ano to, biko. Ito parang biko siya. Tikman natin. Biko siguro to. Mm. Biko nga siya guys. Biko siya, biko. Last. Ito na yung last. Tamales guys. Amoy pala may bawang na parang hindi ko siya makakain. Pero try natin kumain. Kahit konti. Kung malalasahin natin yung bawang. Konti lang guys, kasi hindi talaga ako kumakain ng bawang. Tamales. Wow! Amoy na amoy bawang guys. Mm. Ah! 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 Sorry guys. Hindi ko talaga siya makakain. Lasang-lasang bawang. Ako nga.
Diyan ka din dun.
Hindi ko talaga makakain yung tamales guys. Napakalasang bawang.
Baka na dyan.
Lahat naman sila masarap. Pero ang pinakagusto ko guys ay itong puto. Hindi siya masyadong matamis. Saka itong sapin-sapin.
Dito lang, matutulog tayo.
Yan.
Hmm. Sige na.
Yung kasing bibingka sobrang tamis. Ayoko ng sobrang tamis guys.
Ah.
Pinaka-the best sa akin is putong puti. Ayan. Sarap. And ang pinaka-ayoko naman,
Ay, ako, mahalik ako.
hindi sa, hindi sa ayaw ko sa ano niya guys. Ha. Ayaw ko kasi meron siyang bawang or garlic. Hindi talaga ako kumakain ng bawang guys.
So, ayan guys. Sana na-enjoy kayo sa mukbang ko na kakanin. Puro bite size lang siya guys. And salamat nga pala sa sponsor. Thank you very much. Ayaw niyo pabanggit. Tatanong ko kung pwedeng banggitin ang pangalan. Salamat sa nagbigay ng kakanin. Thank you guys for watching. Bye!